Boy, natay ah, visitor gikan pa ni sila sa asa gikan, sir?
Masbate.
Masbate. Travel sila og two hundred sixty kilometers for eight hours para lang makaari sa atong opisina. Sila si Sir Delphine.
Delphine. Og Sir Marion.
Bagyo ha, nag-signal number one. Signal number one sa inyo ha?
Opo, opo.
Signal number one, pero ilagi G R A kay gusto sila makakuha sa unit nga Wigo, pero ang ilang nakuha kay unit kay kuan, ano sa niyo kuha niyo, boy? Ano nakuha niyo?
Vios, Vios.
Vios. So di ah kuan sa hito silang mga Toyota nga sakyanan. Sa hito sila. So daghang salamat sa taga Masbate nga inyo dito gisuroy, boy. Then nato sila kita gano free nga mug and free nga t-shirt. Okay, so unsa may masulti nimo pagkita, ano masasabi mo?
Thank you kay Mister Suave.
<laughs> Naay kalahian sa video o sa personal?
Thank you, thank you. Mo opo, opo.
Ha? Magkaiba, magkaiba? Magkaiba sa personal?
Magkaiba, magkaiba, magkaiba.
Mas gwapo.
Mas gwapo sa Gwapo ni Mister Suave.
<laughs> Okay boy, so the sacrifice there ang safety because naagoy bagyo, meron na biyahe gid sila padung dire. So I really appreciate, boy Delphine.
Thank you, sir.
Ah, daghang salamat, boy ha. Sa pag ninyo. Oh, kana boy, daghang salamat. <laughs> Karon boy, nagandam na sila para sa ilang biyahe padung sa Masbate. Un mao ni ang Vios ang ilang na-acquired, naka leather seat cover na, ang pintal ug ang iyang looks, gwapo ug larga bula pa. Then kauban sa nato ani nga istorya si Sik Otto. Dili na lang sila maglangan ug ila na lang giatrasan para dili sila magabian sa dalan kay layo pa kay sila padulngan. Alright, amping mo, amping. <laughs> Boy, I really appreciate sa mga tao, no. Bisan lain king panahon dito sa Masbate, gabagyo na, pero ila gitang gisuroy dire. So I really appreciate sa inyong uh, effort, boy. Daghang salamat sa inyong pagsuporta nga bisag dili to ako ang unit nga uh, kuan inyong napalit nga gid mo para makakita ta. So daghang salamat sa inyo ha, boy, Delphine ug katong imong brother. So larga bola.